Magandang araw sa lahat. For today's video guys, ay may ipapakita ako sa inyo na kakaiba. Pero sa hindi pa, paki-subscribe naman po sa aking YouTube channel, Bongsbuddy. Like, comment, and share. Ito guys, balikan natin. Itong isang puno ng ano, uh, pineapple or pinya. Malaki-laki na sana siya guys. Sobrang isang taon na to. At siya lang ang hindi pa nakapagbunga. Nung lumabas na ang bunga, ito ang nangyari guys sa kanya. So hindi bunga ang lumabas. Bulak. May mamumulak para na pala na pinya oh. Parang ano ng tapay ng manok na laki guys. Ayan. Hindi ito inilagay oh. Mm. Mm. Matigas. So parang may ano siya, parang may mga petals. Ayan. Kayo nang mag ano nito, kilala kung ano kaya ito. Parang abnormal ito sa isang pinya. So malaki na sana ang kanyang katawan at ito lang ang lumalabas ng kanyang bunga. Ano kayang mangyari nito sa susunod na araw guys? Pero sa nakikita ko parang hindi talaga bunga, parang ano siya, parang bulak. So namumulak pala ang pinya guys. Ayan. So yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong suporta at patuloy na pag panonood ng aking mga video. Happy farming sa lahat. God bless.